Connect sa wifi kahit na walang password. Kailangan mo lang ng cellphone na connected na mismo sa wifi. Tulad na lamang nito. Ito yung connected na mismo. I-long press mo yung wifi. At makikita mo meron dyan ang logo ng Q R code. I-click mo yan. At kailangan ng PIN o kaya ng biometric ng cellphone na ito na nakakonect na mismo sa wifi. Okay, buksan natin. Ngayon makikita na natin yung Q R code. Ito naman yung hindi connected. I-connect pa lang natin. I-long press mo yung wifi, yung logo ng wifi. At makikita mo sa bandang taas, makikita mo dito sa bandang taas yung pang-scan ng Q R code. At ngayon naman, i-scan natin yung Q R code. Okay, ngayon na-scan na natin. Connected na. Ganun lang kadali.